School lang muna tayo, Sunday school. Umaga po sa lahat. Kumusta po kayo? Pagpalain tayo ng Panginoon. Blessed be the name of Jesus. Standby, live tayo sa ating pag-aral na salita ng Diyos. Hallelujah. Kumusta? Kumusta? Saan ang kamera natin? Kumusta po? Shout out, shout out. Shout out po. Shout out po sa lahat. Shout out po sa lahat. Praise hallelujah. Blessed be the name of Jesus Christ. To God be glory because God is good all the time. Good morning, everyone. And God with us. Uh, today is uh, October twelfth, two thousand twenty-five. Now this is the day that the Lord has made. To God be the glory because God is good all the time. Now, sa lahat ng viewers natin ngayon dito sa ating YouTube channel sa Facebook, magandang umaga po sa lahat. No? Okay, happy Sunday everyone.
Mga kapatid, sa oras na ito, sa Sunday School teaching natin tungkol po sa pagkain na ipinagbawal ng Panginoon sa atin bilang mga anak na hinirang ng ating Panginoon. Kaya sa pagiging banal, kailangan natin, mga kapatid, habang tayo po ay nandito sa sanlibutan, dahil banal ang Diyos, so kailangan din natin na maging banal sa kanyang harapan. Kaya patuloy tayo mga kapatid, hallelujah, sa pag-aral ng Biblia. At ito po ay kailangan natin ang salita ng Diyos, ang katotohanan, ang siyang magpapalaya po sa atin. Kaya ito ngayon mga kapatid, ating pag-aralan tayo po sa biyaya ng Diyos. Hallelujah, tayo po ay sana bigyan ng Panginoon ng pagkakataon na tayo po ay makaalam ng buong katotohanan para po